Nakatanggap na ng kanilang food packs ang tatlumpu't tatlong child development workers mula sa iba't ibang barangay sa Mangaldan. Ang mga ito gagamitin sa Supplemental Feeding Program ngayong taon. Ang programa ay may kabuuang halaga na three point three million pesos na laan para sa mga daycare learners ng bayan ng Mangaldan para sa school year two thousand twenty-five to two thousand twenty-six. Layon ng programang ito na masigurong nakakatanggap ng sapat at masustansyang pagkain ng mga bata na nasa unang yugto ng pagkatuto. Kabilang sa mga ipinamahaging food items ang bigas, cereal, gulay, itlog, macaroni pasta, bangus, gatas, probiotic drink at frozen Shanghai na sasakto sa itinakdang feeding schedule. Ang pamamahagi ng food packs ay ginanap sa pangunguna ng D S W D Region one Special Program Division, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Mangaldan. Inaasahan namang mapapabuti nito ang kalusugan at pagkatuto ng mga daycare learners sa kanilang pag-aaral. Isinusulong naman ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang partisipasyon ng mga lokal na produkto ng Bolinao sa gaganaping Manila Fame sa October sixteen to nineteen. Kabilang sa mga ito ang Olifeli by K N P H na kilala sa kanilang mga dekalidad na gawa mula sa buri na lokal na materyales. Ang inisyatibong ito ay pinangunahan ni Doctor Arlene Dico sa pakikipagtulungan sa PESO at D T I. Ang Manila Fame ay isa sa mga pinakamalaking design and lifestyle trade show sa bansa kada taon. Malaking tulong ito para sa mga artisans at M S M Es ng Bolinao na maipakita ang kanilang likha sa mas malawak na mamimili. Valerie Dismaya, R N G News.